Hi ka uli.
Hi daw, hi.
Hi.
Ayun, say hi.
<laughs> Ayun na, pangit ang panahon. Dati Francis. Paskong Pasko na sa kanila mga katasyo. Sa bahay ng kapatid ko. Yan, shoutout sa electric fan. Shoutout kay Dade. Uy, si Daddy Francis, mga katasyo. Dade, eh, shoutout oh. Dade. Ayan. Ayan, para di sila mabasa. So guys, time check tayo. Time check, ah, alas singko ng mapagpalang hapon.
Hi daw, hi. Say hi daw, say hi.
Shoutout kay Master Sian.
Ah, hi daw, hi.
Hi ka uli. Hi.
Ayun, say hi.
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 Ah.
Isang mabagyong. Hey!
Ayaw na kumukulog.
Isang mabagyong
One.
hapon po ng Sunday. Mga katasyo, yan, yo!
Ang ilong mo.
Si Clark. Show, tara, mga katasyo. Huh, madilim pa rin ngayon, no? Ah, medyo pangit ang panahon. Ano tayo, magpakain muna tayo ng ating alagang bibi. At kawawa naman yung mga alaga natin. Kasi wala magpapatuka sa kanila, mga katasyo. Kundi siyempre tayo lang. Yan. Bota, bota, bota. Bota, bota. Kuha tayo bota. Guys, ayan o, yung bota. Muna tayo bota. So, ito yung patuka uli. Panghapon. Panghapon na pagkain. Yan. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ayan, may bilang talaga yan mga katasyo. Ah. Tubig. Yun lang, wala palang tubig. Kuha muna tayo tubig. Kaya kailangan may tubig. Kuha muna tayo. Tapos, takpan <laughs> natin to. Kasi pag di natin tinakpan to, <laughs> baka kainin ng nokma. Ayan na, pangit ang panahon. Show! Happy Sunday po! Huy! <laughs> Pain ng ano? Tubig. Tubig. Sa ng gripo. Kunin to. Yan.
Baka mo! Oh, yan.
Kuha ng bibi.
Ako, baka malaglag.
Ah, uh, inumin. Daming dala-dalawa.
Ay, oo.
Hmm.
Kami.
Kuha tayo na inumin ng bibi, mga katasyo. Ayun na, pangit ang panahon. Siyempre, ingat, ingat ang lahat sa bagyo. Lalo po sa mga mabababang lugar. Ay, si Tasha, oh. Tulad ng ano. Ay, oo nga pala ka na. Ito kanina, may Shopee dumating. Bayad na raw, bigay natin. Oh, Clark, may Shopee kang dumating kanina. Oh, bayad na raw yan. Yung si Kuya Kiko? Ha? Shoutout kay Daddy Francis! Daddy Francis, magpainom ka na! Yo, shoutout mga katasyo kay Daddy Francis. Si Daddy Francis, ha? Punta natin. Eh, yung, ito yung vlogger na sumasayaw, tsaka mga kumakanta, mga katasyo. Kanya naman ah. Daddy Francis. Pasko-Pasko na sa kanila mga katasyo. Sa bahay ng kapatid ko. Yan, shoutout sa Electric Fan. Shoutout kay Dade! Uy, si Daddy Francis, mga katasyo. Dade, eh, shoutout. Oh. Dade, shoutout. Mga katasyo, si Daddy Francis po, tsaka si Tazyo T V. Magkapatid po yan ha. Tsaka po si Barangay Tanod. O si Daddy, Daddy Francis, ano ba? Pakalog ka na. Oo, ano ba? Ano ba naman eh, linggo-linggo eh. Shoutout kay Bien, natutulog. Benji. Gising na, Benji. Yan. Whew. Guys, yung bota, suot natin. Oo, maghapon. Kawawa nga yung mga nasa mababang area. Shout out. Okay, puno na. Patay na natin. Kunin na natin tong tubig ng ating alaga. Siya. Pa natin. Tara. Dahil natin sa dulo. Balik ulit tayo ron. Mga guys. Ah, uh, pakain muna tayo ng alaga natin, bibe. Tama na, di ka pumasok. Pasok ka, bunso, malamig. Ha? O, sige.
Ayan mga guys. Maputik sa likod kasi maulan nga eh. Ito yung mga ibang manok natin, no. Sana wag umabot <laughs> dito sa, ano, sa motor natin. Ginagawang hapunan yung motor natin mga katasyo eh. Uy, saan?
Pakain.
Oh, pakain ako. Pakain ako, bibi. Yan, pinsan ko, shout out. Ah, tara. Yan, medyo maulan kaya nakasombrero tayo. Okay, mga alaga ko. Naamoy na tayo. Ba, kamusta? Kung basang-basa na kayo ah. Teka. Pasukin natin. Alis, alis dyan. Para ano? Doon ka, doon ka. Baka matapaan kita. Please. Yan. Mga guys, kawawa naman sila. Basa na. Guys, ma. Basa yung ating mga alaga. Teka, teka, teka. Diyan kayo kumain sa may bubong. Ayan. Ayan, para di sila mabasa. Ito, may tubig sila sa kulungan nila. Oh. Tanggalin natin. Tumapon yung tubig. Huh. May tubig. Tanggalin natin. So, tanggalin natin yung tubig.
Ano? Tubig na sa kanilang kulungan. Hmm? So mahirap mga katasyo pag yung mga alaga natin eh nabagyo, umuulan. Kawawa sila oh. Kaya panahon pangit. Yeah. Ayan, pati yung mga manok ni Utol. Oh. Mga sambasa na rin, oh. Hoy! Shout out!
Sa labas, mataas ang baha.
Ha? Munta ba doon?
Takbo mo sa ano, mataas ang baha.
<laughs> Yan, yo. Mga katasyo, mataas na raw po yung baha sa labas. Kaya tayo, dito lang tayo. Dito tayo sa labas. Kasi nga, eh, delikado. Panahon ngayon, eh, umuulan nga. Maulan. Huh, buhay. Siyempre, yung bota, ingatan natin, sarado natin. Ay, lock pala natin. Lagyan ng basahan para bukas magamit ulit natin. Yan. Dito natin lagay. Yan, dito natin lagay. Para hindi siya mabasa. Yan. Diba? Safety. Yan. Safety, mga katasyo. Tapos tayo, ingat sa paglalakad at baka madulas. Shoutout kay Barangay Tanod, natutulog yata mga katasyo. Natutulog nga, may nag-electric pan sa loob eh. Yan. Yan, ere po yung lugar namin. Medyo okay naman. Na, okay ba kayo dyan?
Oh.
Yan, mga katasyo, nanay po ni Tazyo T V. Oh. Okay naman.
Hello!
Hey, hello.
Hello!
Bless. Ano ba?
Hello po!
Ano ba chika minute yan?
May bagyo!
May bagyo. Papambira, di yata kayo nun.
Signal number five!
Yata kayo sa YouTube ngayon ah.
<laughs>
Shoutout po sa mga taga Pangasinan. Ingat po kayo lahat ah. Sabi po ni Inang Sol. Ayan. Hoy, nanay po ni Tazyo T V, mga katasyo. Yo, tuwan-tuwa oh. Yan, ah, bukas po. Ah, panonoodin po rin na to bukas. Ayan. Na, panoorin mo to bukas ah.
Oo.
Shout out. Yan, mga katasyo. Isang maulang araw po.
Huh! Ito yung lugar namin, oh. Wala, yung bubong namin, sira-sira na. Hindi pa napapagawa mga katasyo. Gawa nung wala pa nga eh. Wala pa tayong money, money, money. Yan. Ere. Waiting muna tayo sa ano. Waiting tayo sa paglubay ng ulan.
Mindoro, Romblon at natitirang bahagi ng Masbate.
Oh, ayan oh.
Gayon din ang Eastern Samar, Samar, Biliran at Hilaga at gitnang bahagi ng Leyte.
Mga katasyo yung bagyo. Narinig nyo ba? Yun.
Asahan dito ang minor hanggang moderate na pinsala. Nasa Tropical Cyclone Wind Signal number
three to four pala tayo.
three to four ba?
one naman ang Batanes at hilagang bahagi ng Palawan, kasama ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Island.
Ayan. Signal number four na raw po pala tayo mga katasyo.
Sa Visayas, saklaw ng signal number one ang natitirang bahagi ng Leyte, Southern Leyte, Bohol, Cebu, kasama ang Bantayan at Camotes Island, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Guimaras, Iloilo, dito sa Mindanao, kabilang ang Dinagat
Yan, kaya ingat po ang lahat. Ayun o, Tasya. Siya. Ano yan, pandesal. Sarap na yan, oh. Oh. Ano, ano natin yung ano? Ano, sabi, sabi kape natin? Wala pa.
Tulog pa ate, titipla ng kape.
Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte,
Kasi kape natin.
Bawo mo naman, amoy tae ka.
hilagang bahagi ng Surigao del Sur. Sa latest heavy rainfall outlook
<laughs>
Ayun nga ano.
naman na inilabas ng araw,
Lalo akong naubo.
Mga guys, yung bibe.
pa
Nakailan sikan tayo, amoy tayo nga pala tayo.
Amoy tae, ang kakabot ako.
Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Quezon, na mayroong
Tayo ng bibi, tara maghugas tayo. Maghugas nga ako, ikaw naman.
Nakakanton.
Sa'yo eh. Gusto mo ba?
Oo, oh, magluto ka kanton. Ba't sila lang may
May
Di ba
kanton?
pansit eh.
sabi sa'yo eh.
Dapat.
May mo, mo pandesal eh.
Oo, may pandesal eh.
Ilan bang noodles mo? Ay, kanton.
Yan guys. Maghugas muna tayo.
Ilang kanton ba, mama?
Hoy, may bibili daw.
Ayun ko.
Ay, ilang kanton gusto nyo?
Ha?
Ilang kanton pa?
Tigisa ng kape ng mama mo.
Oo. Kuha ko sa tindahan ni mo, ha? Ubos na yung stock dito eh.
Teka, may ano ako, may gabi tayo nga ako eh. Nang ipot ng...
Teka, umiihi naman ako.
Oo nga, nami tayo ka tay.
Amoy ipot ako ng ano, ng bibi mga katasyo. Kaya magano po tayo. Huhugas.
Inuubo na ako, naaamoy ko pa. May tae nga.
Oo nga, na, ano na ako ito.
Oo nga, tatay, ang baho mo.
Ay, baka naman pati short mo meron.
Ano ba yung short ko?
Iyan ako.
May tuwalya ba dyan, tay?
Tuwalya?
Hmm.
Eh, hugas na ako eh.
Kala ko maliligo ka, tay.
Guys, maghugas tayo. Amoy na raw tayo. Amoy eklabus daw tayo ng bibi.
May tae ka tay.
<laughs> Yan, hugas tayo, hugas, hugas. Tayo daw yung amoy eklabus ng ano. Amoy eklabus daw tayo ng bibi, pambihira talaga.
Ganda ka mga dito.
Minalas pa. Pero talaga mga guys, pag nagpapakain ka ng bibi, di maiwasan yung ano. Di maiwasan yung mag-amoy ano ka. Mag-amoy excess ka.
Ayan, sabon tayo. Ito. Sabon natin yung baraso natin. Sa baraso yata, sa baraso tumama yung ano eh. Yung etchas ng ano. Etchas ng ating bebe. Huh. Ayan mga katasyo. Gusto na tayo. Siyempre, sa ating mukha. Huh. Na ano pala tayo, nailansikan pala tayo ng etchas. Hindi ko naman naramdaman. Ako na. Okay. Mabango na mga katasyo. Ah, punas muna tayo. Sarap niya na.
Yes.
Mami Rich. Maggi Rich, Mami. Noodles. Lucky me, baka naman. Uy, shout out.
<laughs> Baka mag-endorse.
Shout out, shout out. Oh.
<laughs> Lucky, baka naman.
Pansit Canton, no? Pansit Canton. Baka naman, ha. Ayan.
Bakit ka na naman napupan, Papa?
Eh, nagpakain ako eh.
Silangan at Luzon, Bicol at sa silangang Bicol.
Ay, Bimpo.
Bimpo raw si papa mo.
Bimpo, magpupunas ako.
Alon sa Santa America, at didikit Isabela, Aurora at Camarines Norte.
Guys, punas muna tayo.
Amoy tae.
Ayun.
Eastern Ilio at Catanduanes,
Mga katasyo. Hindi mo po sinasadya ng alaga natin yun.
Sur, inaasahan ang taas ng hanggang forty
Ganyan po talaga yung ano. Ganyan po talaga mga katasyo yung
Amoy tae.
buhay. <laughs> Hindi naman.
Amoy tae.
Hindi tayo. Hindi ah. Ano lang tayo na sabihin na hindi sinasadyang ma maiputan ng ano ng ating alagang bibi.
Nataihan. Nataihan.
Mga guys. Yan. Huh. Eh, kawawa naman pag yan ipapakain yung alaga natin mga katasyo. Eh, hindi tayo magpepera doon. Na kailangan eh, alagaan yung alaga mabuti para magpera, di ba?
Okay na, hala na. Ito naman, ayaw maglabas, maglabay ka pa pala, simulan eh.
Eh, nasasalat ko. Nakatapak na ako.
Ha?
Eh, nasasalat ko.
Tapak nakasalat ka pa.
Ma...
Ayun mga katasyo, ah...
Ma... Ang kati-kati pa ng mukha ko.
kape.
Mag-arte.
Tapos may pandesal pala rito. Pero pa, may tinapay. Dahil pagkain ah.
Taggutom.
Taggutom.
<laughs> Taggutom. Malamig kasi.
Penging bimpo, Maika. Teacher Maika, penging akong bimpo. Tara guys.
Taggutom po ang pepol.
Ayan, tagutom po yung people, oh. Mga katasyo, si Tasha.
Kasi po malamig.
<laughs> Malamig. Ayun, inuubo talaga oh. Mawala na yung ubo niyan. Penging bimpo. Oh, ako na nga kukuha ng bimpo mga guys. Hindi ako naririnig.
Wala nga yung video niya eh. Nasa iyo yun eh.
Wala na nga eh.
Ala ba kay Ate Juicy? Nagbura lang ate ng Ate Juicy ba?
Na, eh, di ba si Ate Juicy may nag-ano siya?
Bago cellphone.
Kuha tayo ng bimpo. Pamawa na sa mukha. Hmm?
Ay! Wow naman!
Ayun oh, sarap ng ano. Sarap ng pagka pamilya mo kasama mo, pagka lalong gandring maulan mga katasyo, eh. Tapos kain kayo ng konti. Eh, talaga naman. Ito. Siyempre, watching T V. Eh no, uh, timbahay lang talaga. Eh, hindi kita eh. Pakuan. Medyo, ay, ay, hindi pa rin kita. Pa rin kita yung pinanood namin mga katasyo. Ano? Maalala mo kaya ba yan? Pinapanood?
Hmm.
Maalaala mo kaya
Ang utang mo sa akin.
sa akin na nangutang ka, nakapunta ka, tapos nung sisingilin ka, di ka na mahagila. Shout out! Time check! Alas singko ng isang mapagpalang linggo po ng hapon mga katasyo. Shout out po sa lahat. At syempre yung mga katasyo, eto na. Nakayari na naman po tayo ng ating gawain. At sabi ko nga sa inyo mga katasyo, ingat po ang lahat ngayong araw po ng mabagyo. At meron nga pong paparating o dumating na pala yung bagyong si Uman. Ayan, mga katasyo, medyo malakas din kasi sa may labasan namin mga katasyo sa kalsada, eh baha na. Hindi na tayo pumunta ron kasi alam niyo man, mahirap magkasakit, mahirap mabasa. Yan, shoutout po sa lahat at sa mapagpalang, syempre linggo. Shoutout!
Galing pala ng binili na ito. Basa.